siya. Sige, Ay, sige. eto pa pala. Kailangan kita maturuan ng ano, way ng paglinis ng bahay na paano, sumasaya. Oo, oh, mabuti yan. Yaya. Yeah, yeah. May tugtog eh. Para sige, dito, di turuan kita. Ganto lang, simple lang. Para maaliw mo din sila lola habang nagsasayaw ka. Wait, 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 wait. Hey. Ano? Makakalinis na po agad Oo, na gano'n. Tignan mo. Tignan mo yung likod ko. Oo, oo. Oh, ba may mga pa ng chichiria. Kaya ko yan, kaya ko yan. Kaya mo ba yan? Sige, parinig. Music. Wow!